Here we are for another vlog!
I'm Trixie, I'm 12 years old.
I'm Trisha, I'm 8 years old.
So, ngayon pala, kakain pala kami ng mangga.
Ga, ang sarap nito. Hindi maasim.
Yes, so much.
Hindi katulad ng ibang mangga.
Ano nga tawag ng mangga nito? Indian mango. Mango?
Mangga.
So, meron kami pupuntahan pagkalaki ko. Pagkalaki lang.
Wala
Sa Lucena Park. Kasi pinapangarap ko na noon bata pa ako pumunta ng Lucena Park and wala kami dito sa Manila. Ay, wala kami sa Manila. Nandito kami sa Davao ngayon.
At meron din akong gusto pumunta sa Lucena Park at sa Korea.
Yes, pangarap mo na yun. Ang gusto ko rin maging K-pop. K-pop!
Ah, sabi mo artista tayo.
Gusto nga artista, K-pop.
Ako din.
Gusto ko sumayaw. Sumayaw. Masarap talaga. Hindi man masyado maasim. Konti lang. At meron ding maanghang dito.
Sili.
Maanghang talaga siya, day. Bakit, day? So, kakain na tayo.
Kahit hindi kasi kaming konting Bisaya.
<laughs>
Sorry po.
Marunong ako magbisaya konti lang.
Konti. Katulad ng classmate ko, marunong siya Bisaya konti. Kaya naiintindihan kami.
Yes. And ngayon, dito na kami mag-aaral. No?
Saya ko.
Ang ganda pa naman dito, madaming kantin. At ang sarap pa ng mga, ano, yung mga benta nila.
Benta.
Meron ding shawarma. Oh my God, it's my favorite. So, wait lang ha. So, nandito na ako kasi naghingi ako ng pera sa mama ko kasi bibili ako ng folder. Kasi meron kaming project sa ano, sa math. Yung mga cube, magawa ng mga cube. So, ngayon, grade 7 na ako. Siya is, ano ka nga grade?
Nakabalik kasi ako ah.
Hmm?
Nakabalik ako ng kinder.
Yes, nakabalik. Anong kinder?
Kinder yun?
Grade, ay, ano, grade 1.
Kinder, nakabalik kinder. Ano sa
Ay, oo nga. So, wait lang.